Hi guys! Magandang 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 gabi sa inyong lahat. Ayan, nabulol pa tayo. Kaka-intro lang, bulol na agad. So ayan, for today's video guys, <clears throat> masama pa rin talaga ang pakiramdam ko. And pauwi na nga pala tayo galing sa work. And dadaan muna tayo ng supermarket para bumili ng pwede nating maulam for my dinner and for tomorrow's baon. Ayan, tingnan natin kung ano yung mabibili natin na swak at pasok sa ating pera ngayong natitira. Kasi nga, wala na tayong pera at konti na lang yung pera natitira sa atin. Ayan, so to be honest guys, so wala talaga akong gawa ngayon. Wala akong customer for today's video. Wala tayong customer. Nasiruhan tayo. Walang ganap. So, dahil wala tayong customer at walang ganap, meaning to say, wala, da- wala din tayong tips na natanggap for today, for tonight. So, actually, ihing-ihi na ako. Ayan. And napakasama talaga ng pakiramdam ko. Inuubo ako, parang alam niyo yung may humaharang sa lalamunan ko. Ayan. And ihing-ihi na ako. Ayan, sana makaabot pa tayo sa bahay na makaihi tayo ng maayos. Hindi tayo makaihi dito sa daan. Ayan guys, ang daming tao, ang daming ano, ang daming mga, halos lahat ng restaurant bukas kasi nga iftar time hanggang alas tres pa to or hanggang alas kwatro na madaling araw. Kainan to the max ang mga tao. Ay nako. So ayan, dadaan tayo sa isang supermarket. Bili tayo. Ewan ko kung ano bibilin ko. Hindi ko alam. Yun na nga, depende sa budget. Depende sa makakaya ng budget natin. So, mamaya ulit guys, kasi tatawid tayo ng marangal at tatawid tayo ng maayos para hindi tayo ma-disgrasya o masita ng mga sasakyan ating madadaanan. Okay guys. So ayan guys, mapapansin nyo halos bukas lahat ng mga shop dito. Kasi nga at this time, lahat ng mga tao sa ganitong oras ay buhay lahat. Kasi nga iftar time and ayun, uh, kain to the max.
Kasi nga, uh, four thirty ng madaling araw is start na naman ang fasting. Ganon talaga ang oras ng iftar. Dahil iftar ngayong oras na to, ayan, so ipakita natin sa inyo doon, banda doon, ang daming tao. And ang daming pwedeng, pwede nating maipakita sa inyo. Ayan, so lahat ng mga ano dito guys, kahit kami guys, kahit yung salon namin, nagsasara ng uh, eleven thirty or twelve. Kaso nga lang hindi ganun katagal kasi nga lahat kami nagbibiyahe pa. Pero siguro mga last week, last week ng Ramadan, ayan, hanggang twelve na kaming lahat. Lahat kami. So ayan, nakikita niyo yung mga tao guys. Ayan. Hanggang doon yan. So ayan, di na natin maipakita lahat kasi nga natatakot ako masita. Eh, nandito tayo sa bilihan ng mga isda. Kuya! Pabili ng isda. Yan, bili muna tayo ng mga isda guys. Ayan, mga fresh yung mga ano nila. Ito yung bibili natin. Ito, bibili natin. Ipiprito lang natin siya. And then ito, tilapia. Isang tilapia tapos dalawa nito. Tingnan natin kung magsasakto ba yung pera natin. Unahin ko muna itong bilhin kasi uh, tawag niyan. Isa lang siguro nito, tapos isang tilapia din. Kasi yung kasama ko naman magbabaon din. So ayan guys, pinalilinis ko muna yung isda doon. Ang tagal nga eh. Ang tagal, uh, hindi ko nakita yung uh, maglilinis ng isda. Kasi free na yung linis guys ng pagbili mo ng isda dito. So hindi ko siya nakita kaya natagalan ako, medyo natagalan ako ng konti. Pero okay lang kasi uh, mas okay naman yung bumili ka ng isda na linis na at hindi ka na maglilinis. So while naghihintay tayo dito, iikot-ikot ko muna kayo dito sa mga tinda nila. Actually malaki naman to, kaso lang nakakapagod. Nakakapagod mag-ikot kasi nga masama yung pakiramdam natin. Ayan, masama yung pakiramdam natin and hindi maganda yung boses natin for today's video, charis. Ayan, oh my God, plano kong bumili ng ganito. Kahit yung alam niyo yung isa-isa lang para at least magkano kaya? Pero hindi ako titingin dito. Titingin ako doon sa ano, sa yung talagang bilihan ng mga mura para kahit papaano Hindi man ano, hindi man set, maganda yung mga quality na mabibili natin. Kasi ayan oh, nanghihingi kasi yung mama ko ng mga bagong kaldero kasi nga daw, yung mga kaldero namin guys is mga tsaka na daw. So ayan, bibili tayo ng mga kaldero soon. Ipapa-package natin. Ayan, so hindi ko pa alam kung kailan ko mapapadala yung package, but bago ako magbakasyon, kailangan na padala ko na para kahit papaano salubong yung aking pag, uh, uh, pagdating at pagdating rin ng package. Kasi mostly guys, uh, dumarating ako sa Pilipinas, tapos pagbalik ko dito, saka naman dumarating yung package ko. Dahil mas nauuna akong magbakasyon kaysa uh, ipadala yung package ko. Ayun, so uh, ngayon papadala natin bago tayo magbakasyon para at least sabay-sabay yung pagdating natin. So mamaya ulit guys, i-update ko kayo kasi thank you kuya. Ayan. So ayan, tapos na tayong magpalinis ng isda. So magbabayad na tayo sa counter. Mamaya ulit guys, update ko kayo. So ayan guys, pauwi na tayo. Nakabili na ako ng dalawang klaseng isda. And napalinis ko na rin. So diretso hugas na lang at uh, luto. And then bumili rin ako ng gatas, pati gamot ko. Kasi nga inuubo ako. So ayun. Ay, ang daming tao. Ang daming tao, ipakita ko sa inyo guys kasi uh, halos lahat na sa restaurant. Ah, uh, tawag niyan, napaka-busy ng mga restaurant. Alam niyo guys, pag mga ganitong okasyon ng Ramadan, nabibisi lahat, lahat, lahat ng mga restaurant. Nabibisi sa mga ganitong oras hanggang madaling araw yan. Start kasi ng iftar is six thirty P M hanggang uh, four thirty A M ng umaga. So ipakita ko sa inyo ang mga restaurant na open dito at gaano kadami ang mga restaurant. So ayan, isang restaurant, ayan. Halos magkakatabi silang lahat. Tatlong restaurant magkakatabi. Ayan, kaso lang yung isa nagsara kasi nga siya yung nasunog before. Kung naalala nyo sa ano, kasi hindi ko lang na-vlog guys kasi nga bawal talaga mag ano, mag-video sa mga ganyang uh, pangyayari dito sa Dubai. So ayan, restaurant, ayun, restaurant din.
طب ما أنا قلت لك كده، ما أنا بقول لك.
Tapos ito yung close, yung Al Sultan. Naalala nyo guys yung may bumagsak dito, ayan, yung may bumagsak siya na uh, bakal. Ayan, diyan. Yun yun. And ito yung restaurant na nasunugan. And ito rin guys, may chai, ano din, may mga tindahan ng uh, chai, coffee, and then doon din. Ayan, so ang dami. So ito din guys, magkakatabi halos yung mga restaurant dito. So kita nyo, ang daming tao. Ang daming tao, buhay na buhay sila lahat. And dito rin sa baba ng building namin, marami din, ayan. So ayun, nakita nyo na kung gaano karami. Hindi lang, dito lang yan sa part ng ano namin guys, sa part ng lugar namin. And then meron pang madami dyan na restaurant dun sa mga ay, kabilang building. Dun sa likod pa ng building namin meron. So madami guys, marami talaga. Napakaraming tao pag mga ganitong oras. Yeah. May mga tambay. So ayan guys, nandito na tayo sa bahay at nalinis ko na rin yung isda. And hindi na ako nagbihis muna kasi nga mamamaho rin tayong isda. Baka mamaho tayong isda, so
Ano ulam mo?
ayun, magpiprito ng isda, day.
Lima.
Kaya nga tinatanong ko kung sa'yo ba tong mantika.
Ay, hindi naman ako nag-load, so...
Kasi sayang.
Luto ka muna. Mag-init ako ng ulam. Iba na yun. Ay!
Sayang kasi yung mantika para malinis ba.
Siguro ano lang yan, pinagprituhan lang ng ano.
Yun na nga eh.
Kung ano lang.
Sayang din eh. I-ano ko lang eh.
Patay mo muna kay Easy.
Hmm?
Patay mo muna kaya, natulo eh.
Eh baka nagpa-aircon yan sila madam. Pag binukas na yan, ano tayo magagawa? Diba guys, kasi naman ma-award tayo. Bakit wala line? Wala kayong pakialam, kami nagbabayad. Uh, ganun yung patay.
Charot. <laughs>
Ah, kapag kayo naiinitan, kayo nagbabayad. Pag kami naiinitan, hindi kami ang nagbabayad. Ganun yun, Charis.
Baligtad lang.
Ganon. Sayang talaga kasi ang mantika.
Yan, ang... Sayang nga yan.
Yun oh, malinis pa.
Siguro ano lang yung, ewan ko, ano pa yun ito daw, kung Mamsi o Kuransi.
So, since wala tayong asin,
Ayan, may asin ako.
asin tayo sa mga kapitbahay na nakipaminta din. Tapos hindi mo lang inasikaso na magka...
Sabi ko wala akong asin na yan, may asin ko.
Ha?
Ano yan, asin?
Matapon-tapon yung paminta kanina dahil.
Si ano daw, si Ate Stella daw.
Si Stella nga.
Hindi na punasan.
Sabi ko baka nagmamadali na rin yung babae.
Oo.
Kaya okay lang guys. So, puprito muna tayo ng isda.
Ayan na, oh. Speaking of, speaking of Stella.
Ano?
Speaking of Stella, sumahod na kayo?
Speaking of Stella.
Of course!
Ba't ako hindi po kami?
A T M kami. Speaking of me. Ito ah.
Yeah.
Ala, walang space.
Yung paminta, kanina sumabog.
Huwag na tayo magluto.
Ha?
Sumabog paminta?
Kaninang umaga din sa kusina ba?
Bakit sumabog na?
Eh, sino ba nakasabog?
Wala, nahulog sa pagkain ko.
Oh, tapos?
Eh, sabi niya ate, magban magbanlaw din sa dito. Eh, so umalis.
Iwanan mo.
Ha? Eh, iniwanan ko kasi gusto niya mag ano na.
Maglinis na.
Okay.
Oo.
Mm.
Ano ulam niya, Marvin?
Yan, siya yung ano.
Wala, wala namang space. Ano?
Ayan guys, patapos na ako magluto. Ang ingay ng mga babaeng kasama ko. Nagbubunatan sila kasi nagpapaluwagan sila start today. So kung sino yung number one sa sahod today, ganun sila. So ayun. So ito na lang, yung ulo na lang yung hinihintay ko maluto. And then after nyan, kakain na tayo. So nakaready na yung, hindi na ako nagbihis muna kasi nga mamamaho tayong ano din, ah, pinagprituhan. So minas mabuti kung mamaya na ako magpalit after kasi maghahadbat naman tayo. So yun guys, so thank you so much. Mag-e-end na po ako sa aking vlog. Please don't forget to like, comment, and share para naman po kahit paano marirecognize ko kayo. And please don't forget to click the notification bell para updated kayo sa lahat ng aking mga ina-upload na videos. So thank you guys. See you in my next vlog. Love you all. Bye!